Sa magandang takbo ng karera ni Amy Perez sa showbiz na ilang dekada na rin ang tinagal, ay hindi naman maitatanggi ang masayang buhay pamilya nito sa ngayon. Ngunit bago nakamtan ang kasiyahang ito at magkaroon ng isang buong pamilya, nariyan ang mga pagsubok na kinailangan niyang pagdaanan, partikular na sa pagiging ina niya. The Philippines Showbiz List presents Motherhood Story of Amy Perez on Being a Single Mom. Matatandaan na taong nineteen ninety-five nang mapakasal si Amy sa dating lead singer ng bandang South Border na si Brix Ferraris. Ang kanilang pagmamahalan ay nagbunga ng isang supling, si Adi. Ngunit ang inaakala niya na panghabang buhay nilang pagsasama ay nauwi sa hiwalayan noong two thousand. Sa isang interview sa kanya, inamin ni Amy na ang relasyon nila noon ni Brix ang isa sa mga mahirap na kanyang pinagdaanan. Dumating daw siya sa puntong handa siya to give up life. Bilang isang single mom, naroon ang halo-halong emosyong kanyang naramdaman na pinilit niyang lagpasan para sa kanyang anak. Balik tanaw niya na may mga pagkakataon pa nga raw na napapatanong siya sa kanyang sarili noon kung bakit silang dalawa lang ni Adi kapag nakakakita siya ng isang buong pamilya. Bagamat aminadong mahirap sa umpisa, nilakasan niya ang kanyang loob kung saan siya ang tumayo bilang ama't ina kay Adi. Sa ilang taong pagiging single mom, nakahanap naman ng katuwang si Amy sa pagpapalaki kay Adi sa katauhan ng kanyang radio host husband na si Carlo Castillo. Kwento ni Amy na anim na taong gulang pa lang noon si Adi na magkakilala sila ni Carlo. Dahil sa lumaki nga itong walang ama at nasanay na sila lang, ay nanibago daw ito. Noong mga panahong nagdi-date pa daw sila, ay kinailangan niyang intindihin kung ano ang mararamdaman ng anak kaya nagpaalam muna siya rito. At kahit na nung napagdesisyonan niyang lumagay sa tahimik, ay kinausap niya rin ang anak at masaya siya sa lawak ng pang-unawa nito. Ayon kay Amy, sinabihan siya ni Adi na ang mahalaga lang daw para sa kanya ay ang makita siyang masaya at hindi sasaktan. Malaking bagay din para kay Amy ang magandang relasyon ng kanyang panganay at ni Carlo na parang mag-ama. Noong dumating daw si Carlo noon, hirap na hirap siya kay Adi na dinidisiplina niya ito. Masasabi nga raw niyang iba pa rin kung talagang tatay ang nagdidisiplina. Challenges on raising three kids. Tunay ngang nakamtan ni Amy ang pinapangarap na isang buong pamilya at isa nga sa naging hamon sa kanya ay ang pagpapalaki sa tatlo niyang mga anak. Kasama na rin ang dalawa nilang supling ni Carlo na sina Sean Kyle at Isaiah Joaquin. Ayon kay Amy, mahirap ang maging isang ina at walang secret formula para rito, pero ang mga anak anya ang kanyang kaligayahan. Napagtanto daw niya na bawat bata ay may kanya-kanyang personalidad at hindi maaaring ikumpara ang mga ito sa bawat isa.
Mahalaga din anya na bigyang pansin ang nararamdaman ng mga ito lalo na sa henerasyon ngayon na kailangang bukas sa pakikinig sa mga anak. Dahil na rin sa kanyang trabaho at responsibilidad sa pamilya, partikular na sa kanyang mga anak, aminado si Amy na akala niya nung una ay hindi niya magagawang ibalanse ang mga ito. Hanggat maaari anya ay gumagawa siya ng paraan para makapaglaan ng oras sa mga ito tulad ng paghahatid niya sa eskwela at ipaghanda ang mga ito ng pagkain. Subalit hindi din itinanggi ni Amy na may pagkakataong nawawalan siya ng panahon sa mga bata kaya palagi naghahanap ang mga ito ng atensyon sa kanya. Ang pagiging inaan niya ang iniiwasan niyang pag-usapan dahil alam niyang may tama yun sa kanya dahil sa mismong siya ay nakukulangan sa naibibigay niyang presensya sa mga anak. Hindi niya maiwasan na makaramdam ng guilt o kaya tinatanong ang sarili kung sapat ba siyang ina. Kung hindi, nariyan ang katanungan kung paano niya mapupunan ang mga kakulangan niyang ito. Ayon kay Amy, bilang isang ina, hanggat maaari ay gusto niyang magawang perfect ang lahat para sa mga anak. Kaya dumating sa punto na nag-request pa nga daw siya na Lunes hanggang Biyernes na lang siya magtatrabaho para mapunan ang kakulangan niya sa mga bata. Pag-amin niya na tuwang-tuwa pa umano ang mga anak kapag wala siyang trabaho o kaya kapag may sakit siya dahil sa bahay lang siya. Dahil daw doon, napagtanto ni Amy na malaking bagay sa kanyang mga anak na nandoon siya sa piling ng mga ito, nakikita, nayayakap at nakakausap. Amy shared Son's hilarious theory about her ex-husband. Bagamat iba ang ama ni Adi, sinigurado ni Amy na naroon ang pagmamahalan ng kanyang mga anak na parang tunay na magkapatid. Sa programang Fast Talk with Boy Abunda noong July twenty twenty-three, ikinuwento ni Amy na natakot siya noong una kung papaano niya ipaliliwanag sa mga anak na magkaiba ang kanilang mga ama. Naroon anya yung takot, pero kailangan lang anya na maging totoo at unti-unti itong pinaalam. Sa ngayon, natatawa na lang daw siya dahil sa may ibang espekulasyon ang mga bata noon. Isang araw dyan ang inakala daw ng kanyang bunso na pinatay niya ang dati niyang asawa. Maging si Kyle daw ay napapatanong daw kung paano niya naging anak si Adi kung two thousand six sila nagkakilala ng kanyang ama. Hanggang sa matuto ang kanyang mga anak na gumamit na rin ng internet at mag-search tungkol sa kanyang buhay. Maging ang karera niya sa showbiz ay hindi rin daw alam masyado ng mga bata. Amy on searching Adi's father. Aminado si Amy na bagamat nakahanap ng isang ama si Adi sa katauhan ni Carlo, naroon ang pangungulila nito sa tunay niyang ama. Kaya naman hindi niya ipinagkait na makilala ito, ngunit sadyang ito anya ang ayaw na magparamdam sa kanila. Sa YouTube vlog ni Ogie Diaz noong September eighteen, twenty twenty-three, matapang na inilahad ni Amy ang pinagdaanan niya noon.
Pagtatapat niya, wala daw talagang naging relationship ang mag-ama dahil nasa halos apat na taon lang noon ang kanyang panganay nang maghiwalay sila ni Bricks at simula noon ay hindi na nila ito nakita pa. Nagsabi raw sa kanya ang dating asawa na hindi na nito matutupad ang ipinangako niya sa anak, kaya naman sinabihan niya ito na mas magandang siya mismo ang magpaliwanag sa bata dahil nag-e-expect ito. Ngunit hindi naman daw ginawa ni Bricks na kausapin si Adi sa nangyari, kaya naman naiwan ito na nag-aabang sa pangako ng ama na babalik. Makalipas ang ilang taon ay nag-reach out daw sa kanya ang mga kapatid ni Bricks dahil nais siyang makita ng mga ito. Noong mga panahong yon ay malaki na anya si Adi at nasa tamang edad na para magdesisyon sa mga bagay na gusto at ayaw niya. Lahad ni Amy, kailanman hindi siya nagsalita ng masama tungkol sa ama ng anak. Kung ano man daw ang dahilan kung bakit sila iniwang mag-ina, ay nais niyang itanong mismo ito ni Adi sa ama at hindi sa kanya. Pagtatapat ni Amy, may mga oras na nape-pressure siya na kapag tinitingnan niya ang bata, hindi niya maiwasang maisip na parang unfair. Bakit siya naiwang mag-isa dun sa responsibilidad sa pag-aalaga sa kanilang anak? May punto daw sa buhay niya noon na ang tingin niya kay Adi ay parang isang napakalaking responsibilidad na iniwan sa kanya. Naroon ang araw-araw na struggle na kailangan niyang buhayin ang bata hanggang sa nalagpasan nilang mag-ina ang yugtong yon. Pero marami raw tanong ang anak na hindi nito matanong sa kanya, lalo na't hindi rin naman niya alam ang kasagutan. At noong nagkaroon na nga ng bagong karelasyon, doon nagsimulang magtanong at maghanap si Adi kung nasaan ang kanyang ama. Hindi man sinasabi ni Amy, ngunit gumagawa pa rin siya noon ng mga paraan para hanapin ang dating asawa para makilala ng anak. Ngunit makalipas ang ilang beses na paghahanap nila, ay mismong si Adi na rin daw ang tila sumuko. Ayon kay Amy, hindi man daw direktang sinabi sa kanya ng anak, ay nakikita niyang parang natanggap na nito na hindi na mahanap pa ang kanyang ama. Minsan ay dinadaan na lang daw ni Adi ang patungkol sa ama nito at bilang isang ina, alam niya kung gaano ito kasakit para sa anak. Kitang-kita daw niya ang effort ng anak sa paghahanap sa ama nito hanggang sa pareho silang umabot sa conclusion na hindi na nila ito mahanap pa kahit sa Google ay hindi din ito mahanap. Binanggit naman ni Amy na may mga nakapagsabi sa kanya na nasa Amerika ang dating asawa. Pero hindi na rin daw niya inalam kung may pamilya na ba ito roon o kung ano na ang nangyari. Pero may nakapagsabi din daw sa kanya na ayaw ni Bricks na pag-usapan ang tungkol sa anak nila. Kaya naman sapat na sa kanila ang kaalamang yon na tila ba wala talagang interes itong kilalanin ang kanilang anak. Amy recounts time Adi decided to leave the house. Sa parehong panayam ay naging bukas din si Amy na pag-usapan ang tungkol sa desisyon ni Adi na mamuhay ng mag-isa. Balik tanaw niya, dalawampu't isang taong gulang noon ang anak na magpaalam ito sa kanyang magsulo. Ito anya ang panahong ginagawa niya ang It's Showtime ng araw-araw na hindi alam ng mga tao na may dagok siyang pinagdadaanan.
Ang dali raw talagang magdesisyon ng anak na humiwalay sa pamilya, lalo na kapag bata pa. Pero para sa isang ina o magulang, mahirap tanggapin. Nakakamiss daw yung kapag sinasabi ng anak na gusto niyang katabi ang kanyang magulang at kasabay na kumain. Hanggang sa isang araw ay gusto na nitong bumukod. Kinausap pa raw ni Amy ang kanyang ina tungkol sa gusto ng anak dahil sa hindi niya gustong humiwalay ito sa kanya. Pero pinaliwanagan daw si Amy ng ina na ganoon din daw siya nung kaedad nito ang anak na humingi din ng kalayaan noon. Kaya wala siya nakikitang dahilan kung bakit hindi niya ito hayaang lumipad. Bagamat naroon ang pag-aalala sa kagustuhan ng anak, walang nagawa si Amy kundi irespeto ang desisyon nito dahil sa alam niyang hindi niya rin ito mapipigilan. Anya, masakit sa kanya ang pangyayaring yon dahil sa matagal na panahon na sila ni Adi lang ang magkasama. Kahit nung medyo bata pa raw ito, kung saan ay may mga naging desisyon siya na hindi gusto ng anak o nakita siya nitong nasaktan, palagi itong andon sa kanya. Kaya naman, noong panahong nagpapaalam daw sa kanya si Adi, parang hindi niya matanggap at naroon ang mga katanungan sa kanyang sarili kung bakit ito aalis, kung bakit ito gustong mag-isa. Pagtatapat ni Amy, natanong pa daw niya sa kanyang sarili kung may kulang ba sa kanya bilang isang ina o may mali ba. Yun daw anya ang masakit at pinakamahirap na desisyon para sa kanya ng mga panahong yon, lalo na nung nagsisimula na magtanong ang mga netizens na kung bakit wala o hindi nakasama si Adi sa larawan ng kanilang pamilya. Sa pagbabagong ito sa kanyang buhay, napagtanto daw ni Amy na dadating talaga ang panahon na ang mga anak ay parang mga saranggola na kailangang paliparin. Kasi kailangan makita ng mga magulang yung mga tinuro sa mga bata, yung mga tinanim, kung nandun pa din sa puso ng mga ito kahit saan man sila mapunta. Hindi naman ikinaila ni Amy na bahagi ng desisyong ito ni Adi ay ang mahanap ang kalinawan at kapayapaan sa katotohanang baka hindi na nito makikita pang muli ang ama. Basta ipinapaliwanag raw niya sa anak na walang kulang sa kanya dahil nandyan ang tumayong daddy niya na si Carlo na siyang nagmahal at sumuporta sa kanya. Maging ang dalawa pa niyang mga kapatid at isa silang buong pamilya.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!